Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ng kalahating kilo ng malagkit na bigas na puti. So ayan, nilagyan ko ng tubig para linisan at makuha ang mga alikabok. Hello kakusina, kumusta? Panibagong pagkakakitaan na naman ang aking isi-share sa inyo today. Legit na napakasarap at napakadaling gawin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-like itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong negosyo recipes na isi-share ko. So ayan, naglagay ako ng 1 litro ng tubig at ngayon naman ay ating pakukuluan ito ng isang beses, kakusina. Ayan, kumulo na nga. Tapos hahaluin natin, baka merong dumikit na bigas doon sa bottom ng kaserola. Ayan. At maglalagay naman tayo ngayon ng kakanggata. 1.5 tasa ng kakanggata. Ibig sabihin ay yung pure na coconut milk. Ayan, walang halong tubig. Yung talagang pure na coconut milk. May nabibili yan sa palengke o kaya naman sa nasa pack sa supermarket. Ayan, tapos maglalagay na rin ako ng isang lata ng Ube Condensed Milk. O ayan, napaka-violet kakusina. Huwag kalimutang i-like itong aking video at kung hindi pa nakakapag-subscribe, aba mag-subscribe na kakusina. Tapos para talagang ubing-ubi, naglagay pa ako ng ube flavoring para naman talagang todo na ang pagka-ubi kakusina. So ayan, ako sobrang napakatingkad ng pagka-violet nito kakusina. At alam nyo ba, hindi na ako nagdagdag ng sugar dito dahil tamang-tama lang ang isang lata ng ube condensed milk sa timpla nating ito kakusina. Pero kung mahilig ka naman sa matatamis, pwede kang magdagdag. Pero ito tamang-tama lang at hindi nakakasawang kainin. So ngayon, atin pa itong pakukuluan ng about 3 to 5 minutes, ano? Pero nasa mababang apoy para talagang lutong-luto ang malagkit na bigas. So, ayan, tatakpan na natin ito. At after 5 minutes, ayan, kumulo na siya. I-mix ulit, baka merong nadikit na Malagkit na bigas doon sa bottom ng kaserola. So ayan kakusina, luto na siya. Pwede nang iserve. Kaya ito na ang ube champurado na napakadaling gawin at napakasarap. Pwede kang magdagdag ng powdered milk at saka cheese sa ibabaw para naman special na special at napakasarap. Kaya ano pang hinihintay mo kakusina? I-try mo na itong inegosyo. I'm sure papatok ito dahil alam mo naman ang mga tao talagang ma-eksperimento. Kaya try mo na ito kakusina. Hanggang sa susunod na video ko. Maraming salamat!